Intelligence community patuloy na nakamonitor sa banta ng destabilisasyon ayon sa Malacañang. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Chzianelle Salazar.
RMN Live Report.
Patuloy ang pagbabantay ng intelligence community laban sa anumang impormasyon na may kinalaman sa tangkang pagpapabagsak sa gobyerno. Ayon kay Presidential Communications Office Acting Secretary Dave Gomez, iba't ibang sources ang pinagkukunan ng impormasyon upang maagapan ang anumang banta sa seguridad ng pamahalaan. Gayunpaman, sinabi ni Gomez na wala pang kumpirmado o verified na report na may organisadong grupo na nagtatangkang agawin ang kapangyarihan. Batay anya sa ulat ng security sector, tuloy-tuloy ang pangangalap ng mahalagang impormasyon para matiyak ang katatagan ng pamahalaan. Giit ng kalihim, hindi binabalewala ng gobyerno ang anumang posibleng destabilization attempt dahil may mandato itong pangalagaan ang bansa at ang taong bayan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, TatakRMN.
RMN Network News.